Hello, hello guys. Ayan, tinanggal ko na yung net ng aking mga sitaw dahil kailangan na nila ng mag-angat. Ayan guys, kung nakikita nyo ang aking mga sitaw ay malalago na. At tingnan nyo naman yung mga paru-paro. At nag-umpisa na siyang magbulaklak guys. Ayan, kung makikita nyo ang aking mga pananim. Ayan. Kasi parang may mga iba na nalalanta guys. Ayan, nag-umpisa na siya magbulaklak. Nakikita niyo. Ayan guys. May mga inipit din ako dito na green peas. Ayan. Tapos yung banda doon ay carrots. Ayan guys. Ito, nag-umpisa na silang magbulaklak. Kaya tinanggal ko na siya. Dahil yung mga ibon guys, kinakain kasi yung mura nilang dahon. Kaya ayan. Ayan ang aking mga kamatis. Ang aking mga repolyo, maraming mga butterflies na puti dahil maaraw na siya ngayon. Hindi siya masyadong maaraw guys, makulimlim lang. Ayan, ang aking mga pechay, gumaganda na. Dahil mag-umpisa na siyang magbuo. Ayan guys, katabi siya ng aking sitaw. Ayan guys. Tapos ayan yung aming bonsai. Ayan guys, ang aking mga alagang gulay dito sa garden. Ayan lang guys, na-share ko lang. Thank you for watching. And God bless. Enjoy life and be happy. Bye!